Bili na, boss.
Kano pa ate?
one forty kilo po.
Pwede plastic.
Plastic po.
Mamadumi kasi kamay ko. Mamadumi ah.
Sige po, sir. Pili ka na, sir.
Pakadakot na lang eh.
Ako na lang. Dakutin ko na. Dami, sir. one forty.
Hindi, ang dami yan. Ang dami yan.
Teka lang, sir. one forty po. Bali, two seventy po lahat yan. Sir, ilan lang po ba, sir, bibili nyo, sir?
Ang piraso lang oh.
Limang piraso. Sabi nyo, dakutin kasi. Limang piraso lang pala bibilin mo eh.
Dakutin mo lang. Hindi ko nagdadakot eh.
Sana, sir, sinabi nyo na limang piraso lang kukunin nyo.
Hindi ako nagdadakot, ma'am eh.
Sir, doon na nga lang kayo, sir. Wag na kayong bumili. Wala pa akong buena mano. Doon ka na. Sa iba ka na lang bumili.
Thank you.
Kakainis. sixteen po. Kakainis yung lalaki na yun.
Ma'am, bakit kayo nagagalit, ma'am?
Sir, sabi ko di ba, sir, umalis na po kayo. Wala pa akong buena mano.
Ikaw ang dumakot yan, ma'am eh.
Eh, sana sinabi mo na limang piraso lang pala kukunin mo. Sabi mo kasi dakutin ko eh.
Ikaw nga dumakot. Hindi pa ako nga
Doon na kayo, sir. Mainit ulo ko ngayon, meron ako. Kakainis. Bumalik pa talaga. Para mo, ay naku, papansin talaga. Ay, nako, talaga naman, customer kong barat. Araw-araw ng buburat. Inis.